Another gala na naman nga tayo with Sri Lankan team, especially with my eighty-two years old father-in-law, na kahit nga naman sa ganong edad ay hindi mo talaga mahalata dahil mas malakas pa siya sa akin. Kaya naman nakaka-proud talaga sabihin na eighty-two years old na siya pero kung saan-saan pa rin siya nakakarating. At from Atimonan, Quezon nga, bumiyahe kami dito papunta sa Tagaytay. At dito nga namin siya unang dinala sa People's Park in the Sky. Nagstay nga pala kami dito sa Tagaytay ng two nights. Kaya ito ang napili namin first day tour. Bago nga kami umakyat dito ay sobrang ganda pa ng weather. Pero nung papalapit na kami ng People's Park in the Sky, nararamdaman ko na na sobrang lakas ng hangin. Yan pala, pagdating mo dito sa taas, maulan na siya. Wala nang atrasan, todo na to, ituloy natin ang tour. At bago nga kami pumasok sa loob, umakyat muna kami dito sa taas sa Bulaluhan sa labas ng People's Park in the Sky para magkape. Talaga namang mapapakape ka sa sobrang lakas ng hangin at ng ulan. At pagkatapos nga namin magkape, bumaba na kami dito at dito naman sa entrance, makikita nyo marami silang tindang kakanin. Ito na yung entrance nila guys kung saan kayo magbabayad ng entrance fee. At take note, kahit hindi kagandahan ng weather, tingnan nyo naman ang dami pa rin tourist dito. Kaya ano pang hinihintay nyo, halika na, libutin na natin ang loob ng People's Park in the Sky.
Sampu lang po isa, pag marami kayo, sakay na kayo.
Halika na.
Sabay na kayo doon.
ten pesos. ten pesos per person kapag ka may mga kasabay ka. Pagka wala kang kasabay, special trip, one hundred pesos.
Sige, kahit pa.
Thank you, kuya. Go, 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 daddy, go.
At finally, nandito na tayo sa taas, nakita ko na yung pineapple. Walang atrasan kahit malamig, kahit puno ng fog, wala kang makitang view. Naisip ko tuloy, parang wrong timing ang punta namin dito ngayon. As in, wala kang makitang view dahil sa kapal ng fog. Pero nga kahit ganito ang sitwasyon, dapat enjoy natin ang tour natin. Kasi minsan lang to, hindi natin alam kung kailan ulit tayo makakabalik dito. Kaya tara, okay lang yan. Samahan niyo pa rin ako. Sa nakikita ko, iniisip ko na lang nasa ulap ako. Biyaheng heaven ba, hindi biyaheng Tagaytay. Hindi kasi ako na-inform na heaven pa ang punta namin, hindi tuloy ako prepared. Hindi rin pala talaga advisable na pupunta ka dito sa People's Park ng maulan kasi wala ka talagang view na makikita. Dinadayo pa naman ang lugar na to dahil sa napakagandang view.
Pero this time, as in wala. Pero dahil nga nandito na tayo at no choice, go na lang tayo. At syempre, libutin na lang natin kung ano nga ba ang meron dito sila sa loob sa People's Park in the Sky. Para naman kahit pa paano hindi sayang yung punta natin, no? Minsan lang to. Tsaka i-feel natin ang lamig ng Tagaytay. As in this time, sobrang lamig. At si Grandpa naman, kahit na wala siya nakitang view, na-enjoy na naman ang Tagaytay. Kino-compare niya nga si Sri Lanka, sabi niya halos parehas lang daw ng weather. Gustong gusto niya dito sa Tagaytay. Hindi kami nagkamali ng place na pinili para nga sa mga pupuntahan namin pagdating niya dito sa Pilipinas. At ayun, success naman, pasado ang Tagaytay sa napili naming lugar. At grabe ha, malawak din yung inikot namin dito sa loob ng People's Park. Pero yung in-law ko mukhang hindi nakakaramdam ng pagod. Guys, take note, eighty-two years old na siya at ako, thirty plus pa lang pero mas napagod ako kaysa sa kanya. Nagtingin din siya ng mga pasalubong dito na pwedeng iuwi. Pero syempre, bago yun, tinikman niya muna. At sa pagkain natin dito sa Pilipinas, isa lang ang comment niya. Halos lahat sweet. Napaisip nga naman ako. At doon nga napagtanto ko na halos lahat ng pagkain natin dito ay matatamis. Sila at ang mga Sri Lankan hindi sanay sa matatamis. Pag sinabi mong matamis sa kanila, talagang dessert lang. Kaya sa pagkain, out of ten, siguro four lang ang ibibigay nila. Kung i-compare mo kasi sa pagkain nila, talagang malayo nga naman sa spices pa lang, walang-wala na tayo. Kung naghahanap ka ng mga gusto mong ipasalubong pag-uwi mo sa inyo, dito ka bumili sa loob ng People's Park in the Sky, marami kang pamimilian. At hindi na nga namin nahintay na mawala ang fog kasi bago kami umalis, sobrang kapal pa rin. At ending nga, uwi kaming luhaan. Hanggang dito na lang ulit. Bye-bye!